Tapos na ba ang impeachment kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte kahit hindi pa ito nagsisimula? Ito ang ipinahiwatig ng kontrobersyal na pahayag ni Senador Francis Tolentino noong ikadua ng Hunyo twenty twenty-five. Ayon sa kanya, kung hindi matatapos ng Senado ang paglilitis bago mag-Hunyo thirty, ito ay maituturing na functionally dismissed. Ngunit ang tanong, ang pahayag bang ito ay paggalang sa batas o paglapastangan dito? Huwag nating kalimutan, ang Saligang Batas ng Pilipinas ang pinakamataas na batas ng ating bayan. Malinaw nitong inilalatag ang proseso ng impeachment at bawat opisyal ng gobyerno, kabilang ang mga senador, ay nanumpang ipagtatanggol at susundin ang konstitusyon, hindi ito iiwasan o lalabagin. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Mabilis na tumugon si Senador Koko Pimentel at hindi sumang-ayon kay Tolentino. Aniya, dapat kumilos ang Senado at huwag umasa na lang sa Korte Suprema. Kasabay nito, nanawagan si dating I B P President Domingo Cayosa na agad simulan ang paglilitis na nagpapakita ng matinding pagkabahala ng legal na komunidad. Ngunit mas malalim ang isyu. Apat na senador na ang nagsabi na ibabasura nila ang kaso kahit hindi pa ito naihaharap sa Senado. Kung may pasya na ang mga senador bago pa man ang paglilitis, nagagampanan pa ba nila ang tungkulin bilang patas na tagapaghusga? Malinaw ang sinasabi ng konstitusyon. Kapag naipasa na ng mababang kapulungan ang Articles of Impeachment, tanging Senado na ang may kapangyarihang litisin ito. Walang shortcut. Walang teknikal na pagbasura. Walang sikretong kasunduan. Hindi lang ito usapin ng politika. Ito ay usapin ng pananagutan. Kung ang makapangyarihan ay hindi na kailangang harapin ng batas, anong mensahe ang ipinapadala natin sa karaniwang Pilipino na araw-araw ay hinaharap ang bigat ng batas? Ganito ba talaga gumagana ang hustisya sa isang demokrasya? Matatapos na ang ika nineteen na Kongreso ngayong Hunyo? Ngunit malinaw ang sabi ng mga eksperto sa konstitusyon, hindi natatapos ang impeachment kahit magpalit ng Kongreso. Ang ika twenty na Kongreso na magsisimula sa Hulyo ang siyang magpapatuloy ng paglilitis. Walang legal na dahilan para tuluyang ilibing ang kasong ito. Nasa harap tayo ngayon ng isang makasaysayang sandali. Itataya ba ng Senado ang katapatan nito sa konstitusyon o uunahin ang interes ng partido at kapangyarihan para patahimikin ang proseso? Tayo, ang sambayanan, ay nakamasid. Ang batas ay hindi dapat yumuko sa makapangyarihan. Ang hustisya ay hindi dapat mawala dahil sa deadline.
At ang pananagutan ay hindi dapat mamatay sa politikal na maniobra. Kung naniniwala kang walang sino man ang dapat pataasin kaysa sa batas, kung naniniwala kang ang katotohanan ay kailangang mapakinggan, kahit sino pa ang nasasangkot, itaas natin ang ating tinig. Paki-like, share, magkomento, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng uh, patuloy na nanonood. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy nating pinapatunog ang kampana ng katotohanan.